Isang nakakalungkot na pangyayari ang sinapit ng isang working student matapos umanong masayang ang inipong pera na nakalaan sana para sa kanyang pag-aaral. Ang pinaghirapang salapi, hindi pinalampas ng mga anay. Ang fourth year student na si Randy, binahagi sa programang Damdaming Bayan ng D Z R H ang klase ng alkansya na ginamit para sa pag-iipon.
Ano ba yung itsura
Tapos,
Kahoy ba yan?
nung alkansya mo, kahoy, lata, ba't may papel?
Oo. Oo.
top at saka bottom, may karton po, ah, may lata.
Ah, so yung body nung alkansya
Hmm.
Pero yung laman po, ano pala, yung laman yung parang karton lang.
ay karton. Mm.
Ah.
Ah, so hindi mo hindi ka aware na karton lang 'yon?
Oo. Pero
Nang tanungin kung anong uri ng pera ang nilagay sa alkansya,
Hmm.
tapos may halo ah, papel lahat,
Papel po lahat.
Ah, papel lahat.
walang ba, walang coins.
Mm, grabe.
Dap Ah, ganun
Wala pong coins yun.
Mm.
ba?
nasa magkano naman kaya ang nilalaman ng alkansya ni Randy, maging ang halaga ng mga naisalba nito.
Pinaka, ano, yung pinakailalim, yung pinakauna ko na nahulog, yun po yung unang kinain ng anay, nandun po yung tigwa one thousand na ano, ang natitira na lang yun sa ano, sa taas na lang,
Nak mm.
Naku, nakain
yung
Mm.
na nila.
bahagi, yun na lang po yung tagwa one hundred bill yung natira.
Hmm.
So, uh, may uh, buo pa naman nailigtas. Ilan pa yung- ma- magkano yung na-save mo? Ano ano?
six thousand pa po yung ano, hindi po na damage ng anay.
So all in all, magkano
Then the rest po, durog-durog na po siya na parang
magkano? Nako, oo.
Wala na talaga.
lupa na.
Mga sira ulong ana yan, ah, yung pesteng ana yan.
Hmm.
Hayaan mo, ti, uh, isusumbong natin kay ano kay Attorney Byung.
Na-high blood sila kaysa anay. <chuckles>
Ang ipon ni Randy ay para sana sa paghahanda kung sakali mang kakailanganin niyang maglabas ng pera para sa kanyang tuition fee. Ayon din sa kanya, natuto na siya ngayong pagdating sa pag-iipon at ngayon ay nagbukas na rin ng savings account. Nag-abot din ng tulong sila kay Mayor Deo Macalma para may pandagdag sa nasayang na ipon ni Randy.